Eto yung gabi na naligo nga kami nila Diday sa ulan. At lahat ng masasayang alaala ko nung kabataan ko ay bumalik nga lahat. Isang masayahing bata na walang ibang iniisip kundi nga ang maglaro. Kaya para sa batang ako, maraming salamat dahil nagpakatatag ka. Kaya nandito ako ngayon. Pero bago nga ang lahat ay sa wakas dumating na nga yung order namin ni Diday ng mga bedsheets. Sobrang excited nga kami ni Diday nung araw na to kasi talagang inaantay na namin to. At kahit noon pa man nga ay eto na yung mga kinahiligan ko, ang bumili nga ng magagandang bedsheets. At sobrang saya sa pakiramdam ko kapag nakakabili nga ako ng mga bagong bedsheet. At kapag nahihiga nga ako sa mga magaganda kong bedsheet ay nawawala nga lahat ng pagod ko. Komportable nga akong nakakapagpahinga pagkatapos ng isang mahabang araw. At ang nakakatuwa nga ay isa na nga ito sa mga nakakahiligan din ni Diday. At lahat nga ng makikita nyo sa bidyong ito ng mga bedsheet ay dito ko nga yan nabili sa murang halaga lang. At talagang magagandang klase nga ng tela yung ginamit nila. Kaya iba't ibang klase nga ng tela ang sinubukan kong bilhin sa kanila. At lahat nga din ng mga sizes ng bedsheets ay available nga din sa kanila. At isa pa nga sa mga nagustuhan ko sa kanila ay meron din sila nung usong-uso ngayon na bedsheet na no lukot, no gusot. Na kahit pa magtatalon ka, magtatumbling ka dyan ay hindi nga yan magugusot. At yung tela nga na ginamit ay sobrang lambot sa katawan at hindi ka nga maiinitan. At sa murang halaga nga ay magagandang klase nga ng tela yung gamit nila at matitibay nga yung pagkakatahi. At sa murang halagang yun nga ay meron ka ng bedsheets at meron ka ng 2 pillowcase. Kaya sa may mga gusto po ay dito nyo nga lang po yan ma-order. Mga 6 PM siguro ito nung lumabas nga kami nila Diday para bumili nga ng vitamins ni Dave. Gusto ko kasi na tuloy-tuloy nga yung pagbabitamins ni Dave para maging magana siya sa pagkain at hindi nga siya maging sakitin. Bibilhan ko na nga rin sana si Diday dito ng vitamins para sa kanya, kaya lang magtanong daw muna ako sa doktor or sa OB kung pwede na nga siyang mag-take ng vitamins dahil nga nagbe-breastfeeding nga siya. At buti na nga lang nakauwi na kami nila Diday sa bahay bago nga lumakas yung ulan. Ang totoo nga niyan ay yung kapatid ko lang talaga yung maliligo dapat sa ulan kasi gusto niya ngang lumabas para bumili ng fries at saka fishball at kikiam. Pero napansin ko na si Diday nga ay parang gusto niya nga ding maligo sa ulan kaya sabi ko sige, sama na nga lang kaming dalawa dun sa kapatid ko. Para kasing naalala ko sa mukha ni Diday yung kapag nga gusto naming maligo sa ulan ng mga bata pa kami, hindi nga kami pinapayagan ng nanay at tatay ko. Bihirang-bihira nga kami payagan kung hindi pa nga kami mag-iiyak at maglulupasay. Kaya kapag pinapayagan kaming maligo sa ulan ay sobrang saya nga namin at sinusulit nga namin ito sa labas. At hinihiling ko pa nga nun at sumisigaw pa nga ako nun na sana ay mas lumakas pa nga yung ulan. Na mas lumakas pa nga ito na parang bumabagyo na at wag na nga tumigil. Kasi aminin nyo, sobrang saya talagang maligo sa ulan lalo pa kasama mo nga yung mga kalaro mo. At nung gabi nga na naligo kami nito nila Diday sa ulan ay talagang naalala ko lahat ng memories ko nung kabataan ko.
Nung bata pa ako, hinihiling ko na sana ay tumanda na agad ako. Pero ngayon nga na nasa gantong edad na ako, ay ang hinihiling ko naman ay sana bumalik nga ako sa pagkabata. Dahil nga kapag bata ka ay wala ka pang masyadong responsibilidad. At ang isa nga lang sa poproblemahin mo ay kung paano ka nga tatakas sa pagtulog sa hapon. At magpipikit-pikitan ka nga ng ilang oras para masabi lang na nakatulog ka. O aminin nyo, hindi lang ako ang gumawa nun. Pero ngayon nga na matanda na ako, kahit gustuhin ko ngang matulog maghapon ay hindi na pwede dahil may mga responsibilidad na nga ako. Kaya ang buhay ay wala talagang rewind. Kaya gawin mo na nang gawin kung ano nga yung nakakapagpasaya sa'yo dahil napakaiksi lang talaga ng buhay. Sabi nga nila, live your life to the fullest. Gawin mong makabuluhan ang buhay na binigay sa'yo ng Panginoon. Ingatan at mahalin mo ang buhay na ibinigay niya sa'yo. Lagi sana nating piliing maging mabuti sa iba kahit hindi sila ganun sa atin. Para kung mawala ka man sa mundong ito ay may maiiwan ka na magandang kwento. At good news nga po dahil mamimili at mamimigay ulit ako sa lahat ng mag-share ng video ito, magla-like at magpa-follow kay Bacha TV. Yun lang po at God bless!